Ang pagkain ng Diyos at ang pagkain ni Satan. Bilang isang mananampalataya nagnanais ng buhay na walang hanggan, ay dapat natin madistinguish kung anong pagkain or salita ang ating tinatanggap, ito ba ay galing sa Diyos na nagbibigay buhay, or sa dyablo na nagbibigay ng kamatayan. Ating alamin gamit lamang ang salita ng Diyos, upang malaman natin kung ano ang pagkain na magbibigay sa atin ng buhay. Ito ang pagkain or salita na nagmumula kay Satan. Basahin natin ang John chapter 8 verse 44, ang dyablo ang inyong ama. At ang kagustuhan niya ang ibig ninyong gawin. Noon pa man ay mamamatay tao na siya. Hindi siya pumanig sa katotohanan kailanman, sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan. Likas sa kanya ang magsinungaling, sapagkat siya'y talagang sinungaling, at siya ang ama ng kasinungalingan. Through this verse nalaman natin na ang salita na binibigay ni Satan ay kasinungalingan, na nagbibigay ng kamatayan. Ano ang kasinungalingan sa loob ng Biblia? Ito ang pagdaragdag at pagbabawas sa salita ng Diyos, ito ay kasinungalingan. Ito naman ang pagkain ng Diyos na nagbibigay buhay. Basahin natin ang John chapter 8 verse 45, ayaw ninyong maniwala sa akin sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Amen. Ang salita ng Diyos ang katotohanan. Ano ang katotohanan? Ito ang prophecy and fulfillment at ang katuparan ng salita ng Diyos. Kaya naman piliin natin ang katotohanan na nagbibigay buhay. Para tayo ay mapuno ng kaunawaan sa salita ng Diyos, muli we invited everyone for free online Bible study and theology for free. If you are interested, come and listen at sama-sama po nating pag-aralan ang salita ng Diyos. Thank you.